Bigo man nakalapit ang grupo ng mangingisda sa gate ng Mendiola kaninang umaga. Dahil sa kahabaan pa lang ng Recto at kanto ng Morayta ay nakaharang na ang mga pulis Maynila. Kaya dito na sila nagsagawa ng kanilang programa at iparating sa gobyerno ang kanilang sinapit sa pangisda sa karagatan ng Pilipinas.
Mga komunidad, ipapaliwanag natin ang kalagayang ito.
Araw ng mga mangingisda, maglulunsad ng iba't ibang protesta, kasapi ng pagkakaisa ng mga samahan ng mangingisda, Pangisda Pilipinas sa maraming lugar sa bansa. Ipagpapatuloy ito na tutulan ang mga maraming proyekto ng reklamasyon sa mga baybayin, mga usapin sa municipal waters, usapin sa West Philippine Sea, at ang mga patuloy na pananalansa ng mga negosyo, usaping pangisdaan.
Mataas ang aming paniniwala na sana itong ginawa namin pagkilos ngayon ay mag-imprint sa kanya na sabihin na ang ating mga mangingisda ngayon ay dapat i-priority na dahil patuloy ang kahirapan, kagutuman at dapat solusyonan na din ang pagkasira ng ating pangisdaan. Sa West Philippine Sea, walang humpay ang pagsira nila eh. Hindi lamang naman China yan, kasama siyempre ang iba pang mga mangingisda ang dayuhan tulad ng Vietnamese, gumagamit ng cyanide, gumagamit ng dynamite, kasi ito ang pinakamadaling paraan para makahuli ng isda at makakuha ng maraming produksyon. So, ang tingin namin dapat itigil ito, magsalita ang pamahalaan kung ano ang kanyang patakaran sa pangisdaan. Mayroon tayong batas sa pangisdaan, dapat hulihin, ipagbawal ang anumang pagsisira sa ating pangisdaan at pigilan ang foreign intrusion sa ating West Philippine Sea.
Matapos ang 2 oras na programa at di nakalapit sa Mendiola, ang grupo nagpasalamat ito sa mga pulis na walang marahasang naganap at nasaktan sa hanay ng Pangisda Pilipinas at naiparating nila ang kanilang hinaing sa gobyerno at umaasa na aaksyonan ito ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang problema sa karagatan at ang pangingisda.
Sa amin, itong araw na to, siyempre ang pangarap namin makarating sa Mendiola, makarating sa pintuan mismo ng ating Malacanang. Kaya lang, siyempre, hindi naman namin igigiit kung hindi kami papahintulutan. Pero nagpapasalamat na rin kami at binibigyan kami ng pagkakataon makapagprograma ngayon. At alam naman namin, mula sa inyo maririnig kami ni Presidente. At sana nga marinig kami at matugunan ang aming kahilingan. At para sa ating mga kasamang kapulisan, para sa kanila din itong labang ito. Ang pagsagana ng pangisdaan ay katumbas ng pagkakaroon ng katiyakan sa pagkain ng ating bayan. Kasabay natin ang Cebu, mayroon silang pluvial protest ngayon sa Mactan Channel. At mayroon din pluvial protest sa Tayabas Bay, kaugnay naman ng illegal fishing at saka ng matinding pagkalaso ng ating karagatan dahil sa aquaculture, sa Mariculture Park. Ngayon, Ang aming gagawin pagkatapos nito, pupunta kami sa kanayunan para mag-discuss, magpaliwanag sa kung ano ang tunay na kalagayan at kung ano ang dapat tuloy-tuloy na hakbang ng mga maliliit na mangingisda. Atin ang West Philippine Sea, dapat tayo ang makinabang dito at ang mga dayuhan na papasok dito dapat parusahan sila ng batas, singilin sila, pagbayarin sila sa pagkasira nila sa ating West Philippine Sea. Ang panawagan namin, panahon na para resolbahin ang problema ng kahirapan, kagutuman at pagkasira ng ating pangisdaan. Sana sabihin ito ng Pangulo sa kanyang SONA.
Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.